Magandang araw mga kapatid. Nakausap po namin ang uh, abogado at ang tagapagsalita ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego. At kanina nga sa panayam natin sa S T L, itinanggi niya na ang mga Discaya ang kontraktor nung mismong cinema ha, yung ginagawa sa loob nung building sa Intramuros na supposedly ay magiging tanggapan ng Film Development Council of the Philippines. Kung matatandaan ninyo, ito yung binisita kahapon ni First Lady Liza Araneta Marcos na sinita niya bakit palpak yung ilang mga gawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin daw tapos. Tapos ang itinuro ni Usec Claire Castro ay yung cinema. Ang sabi po dyan ni Attorney um, uh, Cornelio, hindi naman kasi ang mga Discaya ang contractor noon. Iba raw ang gumagawa ng cinema. Pero yung kabuuan ng building, sila raw ang gumagawa. Yun nga lang, hindi nila matapos-tapos yung reconstruction kasi tinanggalan na ng lisensya yung Great Pacific Builders na pag-aari ng mga Discaya. Di ba, Chiqui?
Naku, paano na yan?
Mm.
So, yun, isa yun sa mga proyekto po nila. Pero, hindi lang po yun, mga kapatid. Marami pa silang proyekto, di ba? Ngayon, tinanong po natin si uh, Attorney uh, Samaniego, no, kung meron silang bo- ghost project. Sabi niya, wala daw talagang ghost projects ang mga Discaya. Inulit-ulit po niya yan, as in wala silang ghost projects. Tapos, napag-usapan din po natin yung sa hearing, di ba? Naalala niyo po yun, mga kapatid. Si Senator Jinggoy Estrada ay tinanong po niya si uh, Madam Sara Discaya, ah, Jing- Jinggoy Discaya ba sinabi ko? Jinggoy Estrada. <laughs> Tinanong po niya si Sara Discaya uh, about dun sa ano, yung bidding, 'di ba? Yung kasi nine yung kumpanya nila, 'di ba? Construction companies. Eh ang sinasabi, it's been reported na nagbibid sila sabay-sabay para sa mga proyekto. Eh dapat hindi ganon. Eh sabi, inamin yun eh ni ano eh ni uh, Sara Discaya eh. Pero, ang sabi ni attorney kanina, narata lang daw kasi siya. Siguro ninerbyos, di ba? Kinabahan. So, kung ano-ano nang inamin at lumabas sa kanyang bibig. According po yan sa attorney ng mga Discaya. O, I'm sure marami pa tayong madidiskubre about sa issue na ito, pati na rin sa mga Discaya. O, mga kapatid, huwag niyo pong kalimutan manood ng S T L. one P H po, S T L, ayan o, sa totoo lang. Sa one P H po, six forty-five po yan to eight P M weekdays. Ako po si Chiqui Vergel.
Ako naman po si Maricel Halili. Happy weekend!